Pangarap ko lang to noon pero nagagawa ko na ngayon. Hi C C, Barbie inspired cake tayo for today's video. Alam nyo ba, nung mga bata pa ako noon, gustong gusto ko talaga magkaroon ng Barbie cake or kahit Barbie cup. Pero hindi pa kasi uso noon yung mga customized cake.
Cake.
And ang pagkakaalala ko, puro pang wedding cakes lang din ang mga available.
Cakes.
At kung naalala nyo rin, meron din pang debutant na tier cakes.
Ball.
Yung may hagdan pa nga, ngayon nga hindi na siya masyadong uso. Kasi iba-iba na talaga yung mga demand ng cake designs.
Kaso,
Wala na nga din ako masyadong nakikita na ganong klase ng design ng cake.
ngayon,
Siguro yung mga naggagawa na lang ng ganong klaseng cake ay yung mga traditional bake.
cake,
Ngayon kasi modern na, kaya marami ng improvement sa cake.
ker,
Pahirap pa ng eh, naalala ko nga din yung mga nagkakaroon lang ng cakes noon ay yung mga can afford or yung mga big.
pahirap,
Kasi mahal talaga ang customized cakes.
time,
Royal icing pa nga yung mga ginagamit nilang pandek. Tapos puro mga mabulaklak.
four,
Wala pa nga masyadong toy noon and mga printable top. Then ang gamit nilang mga icing ay yung boiled icing.
first,
Yung gawa sa itlog.
pa,
Ngayon kasi meron ng ready-made icing katulad ng whipping cream o kaya paste type icing. Ang happy ko lang kasi yung mga gusto kong cakes noon, kaya ko nang gawin ngayon.
sing.
Hindi ko lang ma-imagine kasi wala naman akong background sa baking.
Ngayon,
Pero bigla na lang akong natuto.
Pero king,
Siguro para dito talaga ako.
O,
Anytime na gustuhin ko magkaroon ng cake or ipa-experience sa family ko yung customized cakes ay kayang-kaya ko. Sila na ngayon sumusuko kasi nauumay na.
na,
Ikaw ba naman araw-araw cakes, di ba?
ba,
Kaya super grateful ako ngayon kasi di ko man na-experience noon pero ngayon pala ma-experience. Ngayon naman dahil na-experience ko nang gumawa ng customized, nakakapagod siyang gawin.
ko na, cakes,
Oo, may times na gusto ko na rin sumuko. Pero pag mahal mo talaga yung ginagawa mo, yun pa rin yung mangingibabaw.
ko,
Kaya thank you sa patuloy na nagtitiwala kaya hanggang ngayon nandito pa rin ako.
babaw,
I hope nagustuhan niyo yung video na to.
ko.
Thank you so much for watching. Babush!